Ayos na mga kanoypi. Medyo straight na yan. Nakatindig na ng maayos si Mia eh. Kanina talaga nakaganon eh. Dito. Ayan. Ano? What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Wala munang pasada vlog content na mangyayari ngayon. Pero pupunta tayo ngayon mga kanoypi sa PJH para ipakita yung alignment ni Mia mga kanoypi, dahil parang nakatabingi talaga yung motor. At nag-message na rin ako kay Boss RJ. Sabi niya ipunta ko daw ngayon, araw ng Miyerkules mga kanoypi. Sakto naman na coding niya. Kaya yan, punta natin. Bali, nandyan si Mia ngayon at kakawashing ko lang sa kanya mga kanoypi. Kaya malinis na malinis. Yan. Ikutan natin. Bali, may salamin na ako doon mga kanoypi. May lens na ako na nabili, na order. Hindi ko pa maharap na ano, ipalit. Pero may ipapalit na tayo dito sa ano, lumabo na ano, na lens niya. Ayan. So yan, ikutan muna natin si Mia. Bali, dala rin natin yung tools na socket. Ayan, kinuha ko na para ano, may pambaklas. Minsan kasi wala silang pambaklas ng maayos doon eh. Ayan. Malinis na malinis si Mia mga kanoypi. Ayan. Tignan nyo naman dito sa likod niya. Parang straight naman siya, pero yung gulong niya mga kanoypi, medyo tabingi ata eh. Kita nyo. Lalo na dito sa harapan. Ayan, tignan nyo. Para makita nyo yung alignment niya. Ayan o. Oh. Tabingi talaga yung motor mga kanoypi, parang nakaganyan. Maganda sana kung naka-straight. So makikita na lang natin mamaya kung anong gagawin kay Mia. At si Boss RJ yung ano, sana tumira ng alignment niya para ano, quality. Iba na kasi yung mga trabador niya dyan, mga kasama niya. Kaya yan. Ayan, punta natin mga kanoypi. Anong oras na?
Anong oras na ba? 9:43 ng umaga. Tara na mga kanoypi. Let's go, let's go! Ayan, nandito na tayo sa ano, sa may PJH mga kanoypi. Hanapin natin si Boss RJ. Boss! Good morning now. Ano Boss RJ nga eh? Tira di ko.
Ako yung gikalkal on training ko.
Ah, boss.
On training ko.
<laughs>
Ay, ano ba yung mga yan? Romeo!
Ay, kala ko ikaw titira na.
Ha?
Kala ko ikaw titira na.
Wow, wala ka kasing butas. Kung may butas ka sana, titirahin kita eh.
Ah.
Ay. <laughs> Romeo! Ano ba tayo kinain? Kawiti. Ate na mo stabilizer to, pati
Tignan mo ah, boss.
Lulukag. Ay, ito nga to, mapawil.
Dito sa harapan na nakahiga na eh, no?
Ha?
Oy. Taga-upholstery ka na ata, boss. Ay, carrier. Nagadumot tumultulad di kastoy mo niya, no?
Uy.
Kasta mo ti design dan niya.
Nalagdagdag kami na dito ko.
Kaysa yung flat bar.
Uy. Adi kat buntis da ay.
Ha?
Kung ibig kag sigaw, kag buntis yan, pababa.
Eh.
Ako na pagtang sa nato.
Ay, boss.
Boss. Akala magpasyal mo na lang.
Pakita di ko alignment na di lugang ko, nakatingig mo di motor ko.
Ay nga eh.
Muman.
Palain mo ah.
Ko gartin eh.
Ito nga eh, balik.
Dati adjust-adjust na lang. Total.
Oo, oh, ta. Stabilizer aja eh.
Ay, stabilizer na.
Yung
Ito, may tools ako dyan, oh. Maklas.
Open.
Close. Mga sakit. Kaya?
Ano, nakita mo yung open?
Ah, kinating na yung stabilizer niya, mga kanoypi. Kinating na yung nandun, oh. Oh. Sarapan, tignan mo sarapan na. Ayos na rin.
Oo, pantay na natin.
Kanin?
Kailangan ko pa ng
Oo. Ayan, medyo na ayos na, mga kanoypi. Ayos na, mga kanoypi. Medyo straight na yan. Nakatindig na ng maayos si Mia eh. Kanina talaga nakaganon eh. Ayan, bale, we-welding na yung ano. Tinanggal na stabilizer niya dito. Ayan. Ayan o. Yeah, boss, thank you.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let
So, pre. Boss, balik ko na lang pag bumalik ulit ah. Ayos naman na yung tindig niya mga kanoypi. So siguro nanibago lang ako para ano, baka tingin ko nakatagilid siya eh. Siyempre panibagong adjustment na naman. Tignan nyo nga mga kanoypi oh. Ang layo ng ano, ang layo ng inadjustan niya. Dati nandito na eh. Ayan oh. So nag-adjust lang talaga. Kaya nanibago na naman ako sa tindig ni Mia. Ayos. Tara, tara. Ayan. Deliver natin to mga kanoypi. Isang tray na jumbo size at isang tray na large to XL. Deliver natin dyan sa kabila. Itong large to XL kay Kagawad Adonis. Tapos yung jumbo doon sa bayan mga kanoypi. Saan ka? Ate, deliver. Yung itlog. Walang barya. 260. Thank you. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isang tray.
Punta na tayo ng 7-Eleven mga kanoypi. Bale, magkikita kami ngayon ni Boss Peter. Dahil titingin tayo ng gamit para sa bahay ng kababata ko na si Robinson Ubaldo, aka Scout Ranger. Bale, pupunta kasi tayo bukas sa San Carlos mga kanoypi. Gagawin namin yung yung problema ng tubig niya. At may butas daw yung tangke. Kaya yan, pupuntahan namin bukas. Tayo na mga kanoypi si Boss Peter. Pangikwanta nga eh. Ano to yan? Ayun boss. Tapos? Ay, dyan.
Okay, sir.
Telephone shower, boss.
Ayos ka, boss.
Oo.
Oh, yung American Classic na anong pangalan?
Shower rin. Sir? Tapos. Shower rin.
Stainless mo ba, sir?
Chrome.
Wala ko lang, sir.
Stainless na ako.
4595. May head shower tsaka telephone shower, sir.
Ay, ate, di i-connect boss na dyan di telephone shower.
Well, ate sir, di mo pa dyan ko at room. Ito yung deposit.
Telephone shower niya, boss.
Ate yung telephone shower, sir.
Yan. Adi dati nga connector na dito.
Deposit. Ah,
Matigas na kasi. Si boss. Yung madabalat telephone shower na. Boss.
Head shower, telephone shower, sir.
Yeah.
No, yung kuha nga boss, kasta lang ngayon eh, nga ito lang.
Shower head lang, boss.
Ayun, sir, yung shower head lang.
Awan, kasi na.
Ito lang nga, hajar to yan.
Yes, sir, ate, stainless.
Ay, awan, kabali.
50-50.
Kabali, boss. Dala ta telephone shower na. Dan sa single lang, boss.
Hindi, sir, ayun, lang na eh. Telephone shower lang.
Oo.
2.8. Damat di sa folder nan. Stainless man sunan, sir.
Ay, kahit nagamit yung making bagay ko lang siya. Shower head lang, boss.
At shower head lang, sir. Orosa ko rin, sir.
Puro nakaset.
Yes, sir.
Okay, boss.
Ata ito, sir. 4595. May mga klase, sir. Sogi Japan, sir. Stainless, sir.
900.
Sir, sir, stainless.
900.
13, 1365. 1450. Stainless natin, sir.
Kasi lang niya, boss.
Chrome.
Stainless.
Chrome lang, sir. Hindi lang ang klase ito stainless, sir.
Ito.
Ano, sir, Sogi Japan, 1995. Hour, sir.
Yeah, kasta lang ng boss.
Balik mo tata, boss. Ito nga, boss.
1999.
No, siya lang kumanda di kinbagi ka.
Ito mo ata na di sabon na dati ko ano, boss. Ngam kabalot. Duwa. Single lang ato, boss. Oo, kung dual.
Mixer ata, sir.
Ay, sa
Hot and cold.
Kapin ko.
Depende lang, sir.
Ay, kasta nga ni boss, mate.
Ata? Mabalin mo ate, boss. Ayun, mabalin kayo, boss. Nung ko, nakawal.
Nakawal.
Baka ate, yung na, boss.
Wen.
Ate, boss.
35 pure, sir.
Mabalin natin, boss. I-come dyan wall. Tapos ate, yung flexible na. Pan mo lang dito yung deposit na.
Mata baba.
Wen, kasta yung bagbagana eh.
Nung mabalin, adalang, uriawan na di po, pati pusit ng sakto niya, boss.
Wen, ano nakapiksan ni.
Nakakuha kami natin sa kaduanan.
Namurmura natin ni boss. Yun, namurmura tayo ni boss. 1 7 eh.
Ito na mo, 790.
Sige atan, boss.
Okay, boss. Ate lang ta, boss.
Wen.
Murmura.
Ito na sir.
Wen, kasta latta ti kuhanan.
Uy, may tata, boss.
May fix ya, may fix to ya.
Well, sabagay ito nakakuha pader.
Wen, na.
Tapos sa remote dito tapos may supply.
Wen. Ate nga ni boss. 2 plus 1.
Ito lang niya, boss. Ito.
Yung stainless bulb, sir.
Kung hindi nalalakad ta.
Ay, sir, kita lang kayo kasi.
Huwag na lang ka, boss.
Sir, di duwaan lang kadyo.
1 9.
Ha?
At di duwaan lang yung isang sir na 1,045. Pero no, kung di yata na sir, ano dumakarganan.
Ni, kato.
Sige, sir, ito kami katang talaga. Tulad dati, sir.
Ayan mga kanoypi, nabili na namin. Bali, ang halaga niya lahat, 3775. Ayos na yan.
Bahala na kung magustuhan ni Scout Ranger yan. Ang mahalaga, nakabili na kami. Hindi na may babalik yan. <laughs> Ano, boss?
Oo nga, boss.
Install na natin bukas yan, no?
Tsaka magandang klase to, boss.
Oo, 304 na, no?
Oo. 304. Wala pa na, boss.
Pag kinitantangay, ha?
Pila pa natin, boss. Ito yan natin, boss.
Ito yan.
Ay, ito yan.
Ah, sige.
Sige, boss.
Sige, boss. Thank you, thank you. Iuwi muna natin to, mga kanoypi. Baka kasi pag iniwan ko to doon sa ano, sa tricycle, mawala. Mahal pa naman. Nasa 3,000 plus yung ano, yung bayad nito. Ah, mga kanoypi. Hiniram ko yung ano, motor ng kapatid ko. Deliver natin doon sa ano, sa may central kasi itong ano, isang tray na jumbo size. <laughs> Nakamotor tayo ngayon ng ano, Suzuki FI. Suzuki Smash ito, mga kanoypi, na FI. Sana bukas pa. Ayan. Dito natin i-deliver eh.
Ano, balik na?
280 na.
May isa talaga.
Oh, may isa.
20. 20.
Numaminsan to na na.
Okay, bagam naman dyan.
Wen.
Ang barya pala eh. Maganda barya.
So,
20 per 1,000. Thank you.
thank you.
Maminsan tuloy.
Wen nong. Thank you.
Bagang ko kanya.
Wen. Ayan, mga kanoypi. Na-deliver na natin yung itlog. Kumita tayo doon ng 280.
Buti na lang nahiram ko yung motor ng kapatid ko. Napabilis tayo na ano, nakapag-deliver. Alright. Ayan mga kanoypi, dito na tayo. Nakapamalengke na rin ako. Ayan, uwi na tayo mga kanoypi. Buti na lang naihabol ko yung ano, yung susi. Susi ng motor ng kapatid ko. Ayan mga kanoypi, nandito na sa garahe si Mia. At dumaan din ako na nagpagupit dahil mahaba na yung buhok. <laughs> Ayan, pumili rin ako ng ano, ng ulam namin sa bayan, pang tinulang manok. Tapos yan, Shanghai at sako para makapaglinis na ako doon sa ano, sa kulungan ng mga manok ngayong araw na to, ngayong hapon. Para bukas magpapakain na lang ako. Tapos babiyahe na kami ni Boss Peter papuntang San Carlos. No? Ayan. So, shout out sa mga taga San Carlos dyan. <laughs> Papunta na naman dyan si Kanoypi. Alright.